Excited umuwi. <laughs> Ayan guys, ang aking teapot. Nilagay ko dito yung chocolate ko kasi para wala nang bulky-bulky. Hindi siya kasya. So, ayan. Cover na natin. Yan, lagay ko ng ganyan. Kasi sayang naman kasi yung space. O, diba? Dapat mautak tayo. <laughs> Dapat mautak tayo, guys. Ayan ang aking paboritong teapot. And it's really, really pretty. Ba, ang cute-cute nito eh. Wala, mali pala. <laughs> Mali, mali. Dapat pala nakalagay ng ganyan. Tapos, ito ganyan. Tapos ganyan. Kasi baka mamaya mabasag ang ating platito, guys. Ang pinakamamahal kong platito. I really love this. Oh, ganyan siya. Oh, di ba? Pwede ko pa bang lagyan ng chocolate dito sa loob? Kasi kaya yung chocolate dito. Ano may alaga ko. <laughs> Busy body din siya eh. Kaya ayan. Ito ating ang ilalagay sa aking... Meron pa akong plato nito guys, pero hindi ko na madala kasi no space na. Saka na magpadala ako ng... Oh, andito pala eh. Sus mayusip. Ayan. Tatakot talaga ako na baka mamaya mabasag to. Hindi kaya ganyan dapat to. I'm not sure. Hindi rin eh. Dapat pala talaga ganyan. Pero natatakot ako baka mamaya mabasag. Pag madaganan ba dito? So, ayan ang ating luggage, guys. 27 kg na. 30 kg lang yung pwede kong dalhin. So, ano ngayon? <laughs> So, ano ngayon? So, 27 kg na, guys. So, ano ngayon? Anong gagawin ko?
Hindi ko na ito masara eh. Hindi na talaga ako pwedeng magsiksik. Parang puno na siya. Yung alaga ko, nakakaloka. Kinunan niya ng tatlong haplas na nag-impake kasi ako. Nandyan siya. <laughs> Ninakaw niya itong tatlong haplas ko. Saway na bata. So, hindi. Sisiksik lang natin dito. Meron pa ang kape, guys. Eh, hindi ko na nilagay yung kape kasi hindi na talaga magkasya. Yun ang naka-plastic yung kape. Yung kape, iha lang siya. Kaya, yan. Yan, ang excited. <laughs> Excited. Ah, excited. Justin Balaba, excited. Bye-bye. Sasarado ko lang kasi mahirap to isara, guys, kasi nga puno-puno. <laughs>